clock tower sa Mandawi City, formal nga sumhan atul sa kasaulugan sa fiesta sa Dakbayan karong si Manaha. Subling gidepensaan sa syudad ang budget para ni Ini. Ang detalye ni Nico Sereno. Padayong gitrabaho sa mga personnel ang clock tower sa Mandawi City Heritage Plaza. Gitabunan pa hinuon kini apang gikatakdang i-unveil sa musunod ng mga adlaw, labi na para sa kasaulugan sa fiesta. na Nainstular na usab ang mga decorative lamppost palibot sa dapit nga kabahin sa Plaza Redevelopment Project sa Dagbayan, Kung kahinumduman na kontrobersyal ang tibok proyekto nga nagantidad og 44 million pesos. Apan gibarugan sa Rakbayan, ang pondo dili lang alang sa Clock Tower apan year 2024 budget sa mga parks and plaza sa tibuok Dakbayan actually misinformation jud no uh, because you can never find that amount nga kanang 44 million bisan pag kun ang ninyong pag-ukay sa tanang documents involving the clock tower and the park redevelopment ang clock tower nga gisubhan magbagong tuig ni atong 2024 gihulagway nga labing bagong landmark sa Dakbayan apan nagkadugay nabantayan nga dunay mga damage sa istruktura giklaro hinuon sa syudad mock-up structure lang kadto ang gitrabaho karon mauna ang permanent structure. Uh, kanang kanang sa clock tower, kanang mga components diha. So gi uh -huh. deliver pa na nila karon unya o pa man sila na completed. Uh, uh -huh. di pa gina sila magbayran. Uh, uh -huh. Kaya di mana di mana parehas pareha sa infra nga na kay si ana progress billing. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno. Balitang Bisdak.